Guys, uh, nagpa, naglaga ako guys ng dahon ng avocado at saka guyabano guys. Ayan o. Oh. Uh, kumulo na guys. Ayan, umuusok pa. Ayan, iinumin ko yan guys. Uh, pinag-pray ko yan. Ano, na loobin mo na mapagpala ang uh, dahon na ito. At kung ito ay pampalakas ng katawan at pampagaling ng mga sakit karamdaman. Thank you, Lord. Ayan. Jesus name, amen. Ayan guys, yung aking pinapakuluan na dahon. Thank you guys. Salamat. Ayan guys, so umusok pa. Ang aking pinapakuluan na dahon ng avocado at guyabano. Thank you for watching. Salamat guys. Ano masama kung try natin, uh, bago natin gawin ay pag-pray natin na ito ay pagpalain ni Lord. At ito ay bendisyonan. Uh, thank you. May natutunan kayo. Follow and share. God bless everyone. Yan guys. Yan yung aking pinapakuluan. Ah, umusok pa guys. Kaya pwede lang inumin. At ito ay bago ako uh, maligo ay umiinom ako ng ganito malamig, ay mainit na uh, tea. Yan yung avocado tea, avocado at guyabano tea. Kaya thank you guys for watching. Okay. God bless everyone. Bye bye.